Eto na pala yung update guys sa mga binili kong pasalubong. Grabe, sobrang dami. Hindi nagkasya sa bagahe for today's video.
Yeah, no choice guys.
Kung sino pala makahula kung gaano kabigat tong mga napamili ko, chocolate kayo sa akin pag uwi. Let's go! So ayun na nga guys, hindi ko akalain na pasobra na pala yung lagay ko ng mga chocolate sa kariton. Sheesh! Talagang sumasakit na yung ulo ng kalbo kung paano sila magsisiksikan sa maleta, tapos ang problema, nabayaran ko na. Oh no! Kaya pasensya na kagad guys kung yung ibang makukuha nyo is nabale, pero sinisigurado ko sa inyo, masarap pa rin yan. Alright! Dahil hindi pa rin kasya kahit siniksik na, second option, tinanggal ko yung iba sa karton. Hindi rin naman makakain yan guys, saka pampabigat lang yan sa maleta, kaya alisin na rin natin.
No choice. No choice guys.
Okay, napagkasya ko na lahat guys. Grabe, sobrang bigat. Ang sunod na problema kung paano ko naman yan ibabalik sa barko. Oh she! Sinubukan ko na siyang itali ng maganda sa bike, kaso nga lang, konting galaw ko pa lang, nahuhulog. Aray ko! Kaya tinali ko ulit ng maigi. Kailangan yung matibay, yung hindi naghihiwalay. Alam mo ha. Ewan ko na lang kung makawala pa yan guys. Tara, lakbay, pabalik ng barko. Let's go!
Wala pa sa kalahati guys, bumigay na siya.
Ayun lang, tali ulit.
Stop over na naman guys. Durog na yung pantalon natin. Grabe, durog na yung pantalon natin guys for today's vid. Pasay guys, bugbog. Grabe guys, yun na nangyari sa akin. Muntikan pa tayo madisgrasya. Sheesh! Gano'n kaya kabigat to guys? Kiluhin natin sa timbangan ni Gloria. Let's go! Timbangan ni Gloria guys. Sheesh! Tignan natin ah. Taktak muna natin. Zero guys ah. Ayan. Ayo.
Eh, napakaangas par. twenty-nine point zero five kilograms yung nabitbit kong chocolate pabalik ng barko. Kalbong Seaman T V lang sa kalam.
Napisa eh oh. Napisa, wag na kayo magreklamo guys. Bali-bali na guys. Chocolate pa rin naman yan.